Good evening mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Yan, kakata- kakauwi ko lang galing sa ano, deliver ng order. Meron tayong babasahin na galing sa kababayan natin na merong hika. Pero basta, tignan nyo to ha. Ang sabi niya, maganda po ang effect sa akin at sa anak ko. Madalas po akong atakihin ng hika at hirap po sa paghinga. Netong mga nakaraang linggo, halos three times akong nagpapausok. So nagpapanebu- nagne-nebulizer daw siya three times, tatlong beses. Hindi din po ako nakakatulog dahil sa bigla na lang ako kinakapos ng paghinga. Simula nung uminom ako ng Acid Guard, sa awa po ng Diyos, hindi na po ako nagpapausok at nakakahinga na ako ng maayos. Nakatutulog na din po ako ng maayos. Pati allergic, allergic rhinitis ko nawala. Dati araw-araw akong hatching na hatching sa umaga. Kaya pasalamat ako sa produkto nyo. Kaya bibili po ulit ako para sa anak ko at asawa ko. Maraming salamat at God bless. Isipin nyo yun. Hika! <laughs> Hika mga kababayan. Kung meron kayong hika, kung anumang uri ng uh, problema sa baga, malaking maitutulong dito. Dahil ang pinakamalaking parte sa katawan ng tao na um, maraming tubig is ang baga natin. I mean liquid. Um, pinakamalaking part yan kasi ang katawan natin is binubuo ng almost seventy percent ng tubig. So ang baga ang may pinakamalaking part doon. So mga kababayan, believe me, malaking maitutulong sa lahat ng uri ng karamdaman mga kababayan ng Acid Guard Plus. One-time investment. Kung gusto mong bumili, mag-P M ka lang sa akin. Isasend ko kaagad sa inyo. Ingat kayo palagi. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.